Ang tagahukay ng kaluluwa. Sa isang liblib na baryo na napapalibutan ng makapal na kagubatan, may isang sementeryong matagal nang iniwan ng mga tao. Sinasabing ang sementeryong ito ay isinumpa, at ang sinumang magtangka na gambalain ang mga kaluluwa ng mga nakalibing dito ay hindi na makakabalik. Ngunit si Mateo, isang mahirap na tagahukay ng libingan, ay walang ibang mapagpipilian. Matapos ang sunod-sunod na tagtuyot at kahirapan sa baryo, napilitan si Mateo na tanggapin ang alok ng isang mayamang dayuhan. Ang lalaki ay nagbayad sa kanya upang maghukay ng isang partikular na libingan sa sementeryo. Ang libingan na iyon ay sinasabing pag-aari ng isang kilalang manggagaway na namatay mahigit isang siglo na ang nakalipas. "Noong una akong pumunta roon, Mateo," sabi ng dayuhan habang iniabot ang bayad, "nakarinig ako ng mga boses at nakita ang mga anino. Hindi ko kayang balikan iyon. Ngunit ikaw, ikaw ay malakas at matapang." Bagamat nagdadalawang isip, tinanggap ni Mateo ang trabaho. Sa gabing iyon, dinala niya ang kanyang pala at isang lampara patungo sa sementeryo. Ang lugar ay tahimik, maliban sa ihip ng hangin at kaluskos ng mga tuyong dahon. Sa gitna ng sementeryo, natagpuan niya ang libingang tinutukoy ng dayuhan, isang lumang lapida na may mga ukit ng kakaibang simbolo at lumang wikang hindi niya maunawaan. Nagsimula siyang maghukay. Habang palalim ng palalim ang kanyang paghuhukay, naramdaman niya ang malamig na hangin na parang may nagbabantay sa kanya. Nang maabot niya ang kabaong, may narinig siyang mahina ngunit malinaw na boses mula sa ilalim ng lupa. "Tumigil ka! Lumayas ka!" Nanginginig, itinuloy ni Mateo ang pagbubukas ng kabaong. Sa loob nito ay isang bangkay na natutuyo ngunit tila buo pa ang anyo. Sa tabi nito ay isang antigong kahon na yari sa ginto at may nakaukit na mga mata sa bawat gilid. Kinuha niya ang kahon at biglang naramdaman ang bigat sa hangin na parang ang sementeryo ay nabalot ng galit. Nagsimula nang magdilim ang paligid kahit may sindi ang kanyang lampara. Ang mga anino sa paligid ay gumalaw, dahan-dahang lumapit sa kanya. Nakakita si Mateo ng mga figurang hugis tao, ngunit ang kanilang mga mata ay hungkag at nagbabaga ng pula.
"Isinauli mo na dapat ang kahon," bulong ng isang boses mula sa likod niya. Paglingon niya, nakita niya ang bangkay mula sa kabaong na nakatayo, ang mga matay dilat at nakatitig sa kanya. "Ang kahon ay para sa mga patay, hindi para sa mga buhay," wika nito, habang ang iba pang mga anino ay unti-unting sumama rito. Sa takot, sinubukan ni Mateo na tumakbo, bitbit ang kahon. Ngunit ang lupa sa sementeryo ay naging parang buhay, hinuhuli ang kanyang mga paa. Bumagsak siya at ang lampara niya ay namatay. Sa dilim, naramdaman niya ang malamig na kamay na humihila sa kanya. Ang kanyang huling sigaw ay narinig ng mga taga-baryo, ngunit wala nang nakakita kay Mateo mula noon. Ang dayuhan na nagbayad sa kanya ay biglang nawala rin at ang sementeryo ay muling binalot ng katahimikan. Makalipas ang ilang buwan, may mga nag-uulat na tuwing gabi, makikita ang isang anino ng lalaki sa sementeryo, hawak ang isang pala at parang naghuhukay ng walang tigil. Ang mga nakakita sa kanya ay naniniwalang si Mateo iyon, isinumpa na manatili sa sementeryo bilang tagapagbantay ng kahon, isang babala para sa sinumang magtangkang gambalain ang libingan ng mga patay. Sabi ng matatanda sa baryo, ang kahong iyon ay naglalaman ng kaluluwa ng manggagaway. Sino mang magtangkang agawin ito ay magiging alipin ng mga kaluluwa sa sementeryo, habang buhay na nagdurusa sa dilim. Sa kabila ng takot, walang sumubok na alamin ang katotohanan. Ang sementeryo ay iniwan na lang, ngunit ang kwento ni Mateo ay nanatiling babala para sa mga susunod na henerasyon.